Boy!
Atan, tahan na oy, gara.
What's up mga kasungkab? Yan. Ano na natin? Kasi may dadaan. Baka dumaan dito ngayon si Antusan T V. Nauna ako umuwi. So, idudul, padul, papadulas muna natin to. Dulas na oh.
Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Ay.
Malapit na, papunta na dito. Naman, i-off muna kasi nandyan na si Antusan. I-off mo muna, nandyan na si Antusan.
A few moments later.
Ayan na mga lods. Ayan na mga lods. Tago tayo kasi papunta na dito si Antusan. Ayun na, nagbaba, naglalakad na mga lods. Ayan na. Ayan na mga lods. Dadahila yan sa...
<laughs> Yeah.
Gago! Ayun, sabi ko sa inyo mga lods. Ayun mga lods. Ano sa mga kadol? Ano sa mga?
Iringan.
<laughs> Ano sa mga?
Gandog-gandog na yung ayan.
<laughs> O sige, danlog-danlog pataka mga kadiha nga. Ganun diha man po ganiagi nga na may sagbot.
Gara-gara ang katol, atad oy.
Wow, oy, buwang-buwang. Taka mga nga sa pag-agi ni President.
Awa, klaro kayo mo ano?
Boy.
Atan, tahan na oy, gara.
<laughs> Boy, pataka-taka ra mga ka. <laughs> Wa lagi.
Man.
Taka-taka ra ka diha. Dito ang buka ni agi pod. Awa, dahil ka na kadang ka na kadang. Ka na kadang.
Ate danghaga ni mo oy. Patakaram kasi imo ra man ang lihok ako yung basta mangilan.
Ano mo na video?
Sugod na sila og kuan.
Ya.
Ha? Order ako.
Kaya ang mga
Ito, kay TikTok na to tol. Eh, nakaraan, nakamulong, hindi ba? Kasama yung trip, para magdaan, bom bom, road trip, kick, kick, tritik.
Oh no!
Di ba,
Ah, boss, anong kwanto, boss? Anong kining restaurant? Ha? Halo-halo, ano pangalan, boss? Ha? Mihiyo. Mihayho. Ah, Mihayho. Halo-halo. Ah. Marami palang burger sa ito. May burger, may siomay, may halo-halo. At saka marami pa. Ah, mas, mas mura pa pala dito. Ah, nagkain na ba kayo? Hindi pa? Nagkakain na ba kayo? Hindi pa? Ah, hindi pa? Ah, sa inyo ba yan? Sa inyo yan? Ah, sa inyo pala yan? Ha? Ah, sa, sa inyo, ate, sa inyo to? Sa inyo? Ano, okay lang matikman ko, ate?
Kapal ng mukha mo.
Okay lang? Wait. Masarap pa dito, ate, masarap.
Gago!
Masarap pala dito, ah. Ikaw, kakain ka naman dito. Ah, ilang beses mo na dito nakabalik? Ah, pangalawa na. Ah, di ba kahapon to nag-opening? Ah, kahapon yung opening. Pala, totoo pala yung sinasabi nila dito na masarap pala dito. Ah. Kuya, okay lang magtanong kuya. Ano ba yung mga pagkain nyo dito kuya na mas legit? Okay lang pakibasa kuya para lang ito.
Creamy mango float, ah, mango shake, ah, halo-halo, na mango, na ubi, na ay durian, then na ami mga fries, burger, putlong og siomai.
Ah, tapos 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 hmm, ito pala yun. Ito yung mga ano nila. So, ito pala mga kamaso, yung ano nila dito sa ano
Ang menu sa Mihay Ho.
Mihayho. Ayan. At kung sino yung hindi pa nakakaalam dyan sa taga Santiago, ah, punta na kayo dito. Kahapon yung opening nila. At napaka-legit dito mga kamaas at mura lang. Marami silang mga pagkain dito. May Burger, may siomai, may halo-halo. Kahit ano pa yung pipiliin nyo mga kamas, at legit talaga mga kamas at mura pa. At siyempre tatanungin natin sila ate kung nasasarapan ba sila sa mga pagkain dito. Ate, masarap ba yung mga pagkain nila dito? Ayan, masarap, ikaw, masarap dito yung mga pagkain nila. Ayan mga kamas, legit talaga yung mga pagkain nila mga kamas. At solid, at hindi ka magsisisi pag ikaw ay pupunta dito sa kanilang store. So ayan kuya. So isang ano lang kuya, masarap talaga dito kuya.
Masarap na masarap.
Wala, wala kang masasabi.
Walang masasabi.
Ayan.
Ano bang meron dito?
Opening to, opening. Bagong opening. Mga halo-halo ba? Oh, pwede mo yan tikman. Tikman mo. Tikman mo para matikman mo din yung lasa. Oh, pwede. Okay talaga yung ano nila dito, no? Yung mga resort nila.
Kapal ng mukha mo!
Oh, yan. Ano, okay?
Agoy! Lami ba ni?
Lami gani.
Wow naman! Wow!
Okay kay nilang kuan rin, mga halo-halo. Legit. May?
Boss, okay lang ba maka makisali tayo sa mga ano dito?
Walang problema, okay lang ba dito? Upo, upo kami dito. Titikman lang namin yung ano nila ba, yung mga pagkain na dito kung masarap ba.
Kahit nasa lapag, no?
Oh.
Masarap pa rin. Okay, okay lang ba?
Okay lang, grabe, legit talaga mga kamas. At pag ikaw ay pupunta dito mga kamas, grabe, legit.
Wala sa amin to sa bundok, ah. Asa ni mga kita na to, boss?
Dito sa Santiago.
Santiago.
Ayan, Santiago.
Yan. Mihayho.
Mihayho.
Halo-halo.
Oo.
Yay.
So kung siyempre, kung sino yung hindi pa nakakalam dyan, nandito to sa Santiago, sa Mihayho. Ano yun?
Mihayho.
Mihayho, halo-halo.
Halo-halo.
So siyempre, ano pa pinagtagal-tagalin nyo dyan, puntahan na natin to at sabay-sabay na tayo kakain.
Lang. Saman, mga tani lang. Okay ka ni? Sure ni?